Kasama ngayon ang T N T Triple Giga. Congrats sa five P Championship. Grime, ikaw muna. Toog challenge for T N T, but victory tastes sweeter after struggles and hardships. Napakaraming pagsubok ang pinagdaanan namin. Sinubukan namin lahat, mula sa buhay hanggang sa team namin. Pinasasalamatan ko ang Panginoon at tagapagligtas ko, si Jesus, sa paggabay sa amin na malampasan ang mga hamon ng aming team. Galing, sinipi ko lang sa player kanina, Romans thirty-one minuto pasado alas otso. Kung Diyos nasa atin, sino ang laban? Tanging hangarin, puso't isipan, saloobin, ay sundan kanyang kalooban. Kitang-kita ito sa laro, pwede ba Mati? Ahay sa fiancé ko sa'yo, Patricia. Sobrang mahal kita. Asa nanay ko sa Davao, Pet Pet, Mendoza family, Pot Pot, Brian. Para sa'yo ito. Ang pamilya ng girlfriend ko, pamilya Martin, pamilya Lagdan, at sila Lol. Kaya, magpakatatag ka, gumaling ka. Mahal na mahal kita. Maraming salamat, Brian. Nandito tayo ngayon. Wow, Samboy. Congrats sa panibagong tagumpay mo. Ikwento mo sa atin kung gaano espesyal itong championship na to. T N T nagtrabaho sa ilalim ng presyon. Sobrang sarap, champion ulit. Lahat kaklimang championship na namin. Batiin kita, gusto mo Samboy? Binabati ko ang nanay at tatay ko, mga ate, si Yen, si Inang, si Amang, Salva, at Lebrayan. Si Lovely, girlfriend ko, at Asana Molandayan, ng Team Jaguars, nanonood. Sila Junior tuwing nanonood. Salamat. Lervan, congratulations. Nakausap ko si Coach Mao. Sabi niya sa conference, ikaw lang ang isandaang porsyento na suporta sa T N T. Paano mo sinuportahan ang T N T at teammates mo? Para manalo sa mga laro, kailangan ng disiplina sa kalusugan, determinasyon, at panalangin laban sa pinsala. Lahat ng ito ay kinakailangan sa ensayo. Ginagabayan nila ako sina Coach R D O, Coach Mao, higit lalo si Coach Mao. Tatanggalin namin to, at ito kay Almond. Marami akong ups and downs sa laro. Pero minsan sinasabihan niya ako, hindi ko na parang ako. Ang galing ko na. Kaya sinasabihan nila ako na maging humble. Ito na yung pinakahihintay namin, ang grand final namin. Salamat sa Diyos. Binabati ko ang mapagmahal kong ina, masayang biyanang, tapat na ate sa Taiwan, maalalahanang kuya, Kuya Tisoy, at mga nasalantang baha sa Masantol. Iwasan natin ang baha, manalangin tayo at humiling ng tulong sa Diyos. Binibigyan niya tayo ng lakas at gabay. Maraming salamat po sa kanya sa lahat ng biyayang ibinigay. Para sa akin, sobrang espesyal ito. Ang pagiging kampiyon ng koponan ay paraan para suklian ang suporta ng T N T management sa internasyonal na laro. Isipin mo, ito lang ang paraan na mapasalamatan namin sila. Sigurado akong mayroon ka rin gustong batiin. Tara, go ahead and express your greetings sa kanila. Binabati ko ang aking asawa, si Kila, at pamilya Busotros. Maraming salamat sa mga tagahanga ng T N T at P B A three by three. Lubos akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at pagsuporta. Mahalaga ito sa akin.